Masakit man ang pagkakatanggal sa P B B House, mas masakit pa daw para kay Shuvee ang pagkadismaya niya para sa pamilya. I let down my family, wala gihapon mi balay. Pero kahit luhahan, damang-dama ang pagmamahal ng fans na agad nagtrending para iparamdam ang suporta. Marami ang nagsabing, hindi ka nabigo, Shuvee, isa kang inspirasyon. Sa katunayan, pati si Rita Avila ay nagpost ng larawan nila kasama si Shuvee at dito sinabi niyang na-miss nila ito kasama dahil sa pagiging magalang nito, confident at pagbibigay saya sa set. As in, walang ere. Oh.
Oo, 'di ba, in fairness,
Mm. In
Alam mo,
oo.
fairness.
parang nalungkot nga lang si Shuvee.
Hindi kasi yung fa pinangako niya kasi dun sa family niya, eh, 'no, bahay, yung ano.
Kasi sa na bahay. Oo. Sabi niya, ma, wala na akong maibibigay sa inyo na bahay, di ba?
Oo.
Kasi di niya makukuha yung milyon. Ay, naku, maraming project na darating sa Shuvee.
Mm. Oo.
Kahit ano mo si Emily Gomez, sisikat ka, at saka si Topet, Tapet Roque.
Correct. Susuportahan ka ni Mareng Emily Gomez 'yan.
Ah, yan, andyan yan.
Mm-mm.
<laughs> Oo.
Si Emily Gomez, love na love, love, love.
At saka napapanood na siya sa N... Ay, Sangre. Oo, Sangre.
Ay, kasama na siya, o, di ba?
Oo, sabi nga sabi nga nila, eh, baka naman kailangan ng mapaalis dahil nga meron siyang ano serye, 'di ba?
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Oo, at least, di ba?
Pero good luck, good luck yung bahay, kikitain mo pa 'yan ilang
Yep, sa
Mm-mm.
at saka endorsements, 'di ba?
pag-taping-taping, balang bayan. Oo, balang bayan dyan, no? Diba?
Oo, 'di ba sabi nga ni Rachel Diestro, hello, ayan, ah, watching from Canada, hey
Mm-mm.
Hello, Rachel!
sir, hello. Crystal Weng Ayum, May Lourdes Avila, Marisa David, of course si Lola Chikadora, Marcelita ng U K, hello sa inyo.
Marcelita Mars!
Lina Moreno.
Yes, and hello! Hello din kay Ate Lina Moreno ng W L Goose, Ate Carmen Dolores Marcelita ng U K, Janet Damaso, Ate Evelyn Chu, Ate Cecil Pili, Ate Norma Melicio, Mami Amores, M J Plantig, Lorna Anselmo, Marie Kisay, Emily Gomez, nabati ko ng Eva Bautista, Jaime Libadisos, Rachel Lucas, Maria Soriano, mga Maricelias. Hello, Elsie Gedli, tama ba yung red?
Oo, Jegli.
Rachel, hello, Jedley, si Tapit Rocky, Marino Corazon, Annalyn Hiccup, mga Maricelias, hello, Jaime Libadisos, hello, ayan, di ba?
Mm-mm.
Mga pwesto ta, Crystal, Tita Net.